Hello mga padaba! Diyos marhay na aldaw saindo gabos. Once again, this is your Bicolanong Vlogger, and for today's mini vlog, we are going to prepare atsarang papaya na isa sa mga paborito ko lalo na during piyesta sa amin. Hindi talaga yan mawawala kasi pampatanggal ito ng umay sa mga matatabang pagkain at swak na swak na ipares sa mga pritong ulam. At napakadali lang po nitong gawin. And ang version ko dito ay galing lang din kay Mamay. Bali po, pinakuluan natin ng ten to twenty minutes ang suka, saka linagay ang asukal, durog na paminta, luya, sibuyas, bawang, carrots, sili, at papaya. So, depende na rin po sa inyong panlasa kung dadamihan nyo yung asukal. And then, naglagay rin pala tayo ng a little bit of salt para may konting um, mix na konting alat ang ating atsara. Pero hindi siya malalasahan yung alat. More on